Maganda.
Sir, kamusta po tayo ngayon?
Kamusta po ngayon yung matapos natin masagot yung mga aligasyon po sa Senado?
Yung mabibigat na aligasyon nila, walang mga katotohanan, kailangan patotohanan nila sa korte where I can defend myself and malaman ang katotohanan. Because this committee is not the committee to decide whether I am guilty or not. It should be the court of law. Tulad ngayon na kinakaharap ko, kaya ako pumunta na dito, wala namang rendition, eh di yun ang pinakamagaling. Pero this one is like trial by publicity. Eh wala kaming resource person. Walang galing sa amin. Galing lahat doon sa kabila. O kaya, yung KOJC incident, hindi naman binanggit kung anong human rights. Hanggang ngayon, yung mga kabataan at kababaihan, may trauma pa rin. Hindi pa rin makalabas ng bahay. Nanginginig pa rin pag makakita ng pulis. Yung 16-day siege, hindi binanggit. So, hindi natin committee ito. Hindi committee fair ito.
Okay.
Sige po, salamat po ha.
Pastor. Sir, yung binigyan kayo pagkakataon sumagot, okay po ba yun?
Oh.
Yung binigyan kayo pagkakataon.
Oh, so, pag sumagot ako sa korte na.
Pastor.
Kasi pagka allegations, korte na yan.
Thank you. Thank you.